Kamusta mga ka-electrician gala? So ang pakikita ko naman ngayon yung sa video ko yung ano, uh, pag-install ng meter center with auxiliary gutter. So yung ibig sabihin kasi ng meter center, yung maraming met metro, yung service entrance na magkakadikit. So ngayon yung ginagawa naman namin, meron siyang auxiliary gutter. So papakita ko sa iyo, sa inyo uh, para maiwasan natin yung reject, yung sa pamamaraan namin ng pag-install. So marami naman yan eh, conforme uh, nagdi-design kung paano install yung mga meter center natin. Pero kami, uh, papakita ko kung paano namin siya ni-install. Alam ko basic lang to, pero ang iwasan natin yung kung paano ma-reject yung mga kailangan natin ikabit do sa ating kinabit na mga materyales. Yung talagang standard ng Meralco. Okay. Okay, ganito yung meter center with auxiliary gutter. May kasama siyang main disconnect. Tapos yung kanyang raceway na tubo papunta ron sa poste. So ganyan, ganyan lang naman yon. Tapos so load side, yung breaker gutter sa baba. Ito naman yung maliit na ano, uh, design sa wire gutter. Bali apat na metro lang yan, pero kailangan meron din yung main disconnect.
Okay, lagi ang pagbabasehan natin ng sukat ay ang meter base. So kailangan hindi siya lalagpas ng six feet at hindi siya bababa ng five feet. So makukuha na natin yung sukat ng magiging wire gutter natin sa load side. So ikabit na natin. Tapos sakto na sukat natin yan hanggang sa taas.
Pag nailagay na natin yung ano, yung breaker gutter, susunod na natin diyan yung inassemble natin ng mga ano, uh, meter base. Kasama na yung nipple, tsaka yung mga laknat. Ganon din yung sa pangilalim. Ah, bali yun yung ano, yung sa ilalim ng nipple doon nakalagay yung ating uh, liquid tight na hub.
Siyempre gagamit tayo ng level bar para laging pantay yung pagkakabit natin ng uh, wire gutter. So yung mga nabanggit ko ng mga materyales ay pag hindi natin nasunod yun, pwedeng ma-reject yung in-install natin na ano, uh, entrada.
Okay, sa line side naman tayo, wire gutter. So yun naman ikakabit natin. Ginamitan din natin yan ng level bar para masigurado natin na pantay yung kinabit natin.
Pansin niyo yung pag-install natin mula sa baba pataas. So dito na tayo sa NEMA three R. So yan yung main disconnect nitong service. Tandaan natin na pag mag-install tayo ng mga wire gutter, ah, kailangan lagi meron siyang main disconnect. So sa ang pinapayagan ng Meralco eh, ano, anim pataas, kailangan meron siyang disconnect. Pero huwag na natin sundin yun para maiwasan natin yung pagka-reject. Kung mag-install tayo kahit apat pataas, kailangan meron ng disconnect. So kami, pag nag-install kami at apat na meter base, uh, automatic meron na rin kaming ano yun, service main disconnect kami, meron na in-install kami.
Katulad nito, ginawa namin to nung nakaraan lang. Apat na metro lang to. Apat na meter base. Pero nilagyan na namin ng service main disconnect. So, para makasigurado tayo at safe pa rin, maganda. Pansinin niyo yung ginamit natin sa nipple. So, naka-liquid tight din yan. Tigkabila yan. Yung isa ay doon nakalagay sa ano, sa uh, wire gutter. Yung isa ay doon sa NEMA three R, doon sa main disconnect. So, huwag natin kalilimutan yung mga ano natin dyan, yung lock nut. Tapos yung sa ibabaw ng pinagkabitan natin ng tubo, sa ibabaw ng NEMA three R, doon sa main disconnect, naka-liquid tight din yun. Okay, focus naman tayo dito sa service conduit natin. So, bali nakapaloob dyan yung ating service conductor kasama yung puti na sa grounding. So, dyan malimit na ano, ma-reject pagka yung grounding natin ay hindi kulay puti. So, ang pinapayagan lang ng Meralco ay laging pag grounding ay puti. Siyempre sa entrance cap, lalagyan natin ng loop. So, kailangan yung ah, hindi bababa sa isang metro yung ating loop na gagawin para do sa service conductor natin ano. Okay, doon naman tayo sa U-clamp na gagamitin natin sa uh, tubo natin. So kailangan double hole lagi yun para dalawa yung mailalagay natin na ano na screw. Bali huwag kayong gagamit ng pako. Pinakamagandang gamitin dyan ay screw ang gagamitin natin. Tapos ang pagitan kailangan mga one feet and a half. Hindi ka lalagpas doon.
Yung sa entrance cap natin, yung service head, kailangan hindi tayo lalampas dun sa ano, sa ibabaw ng poste. So susukat ka mula sa ibabaw ng poste, three hundred millimeters pababa. Hanggang dun lang yung entrance cap mo ang kailangan ng taas ng tubo. Kasi magbabaon pa kayo dun ng eye bolt. Kasi dun nila ikakabit yung kanilang ano, service drop ng Meralco. Okay, halos tapos na tayo. So, wag nga pala kayong gagamit ng pako dito sa meter base. Ang kailangan gamitin lagi dyan ay screw. Torx tsaka screw. So, halos tapos na tayo. Ang gagawin naman natin ay ano, magwa-wiring naman tayo.
Number six o fourteen millimeter square yung gamit namin na ano, na wire sa meter base. Tapos ang sukat naman nun sa aming line, ano yon, yung eighty millimeter na T H H N din. So dito matagal eh yung pag-wiring. Kaya para makatipid sa wiring, ang ginawa namin dyan, uh, isa-isa namin na ano, na sinukat yung wire, hindi yung sabayan na, bali isa-isa para hindi masyadong malaki yung aming ano, materyales. Okay, sa pag-wiring sabay-sabay na kaming kikilos dito ng mga kasama ko. So ito na lang naman ang gagawin namin, wiring, at saka pala yung isa sa grounding namin. So kailangan pagka-grounding ang conductor natin, tandaan laging puti. Tapos nakabanding yan doon sa ano, sa ating wire gutter. Okay, magwa-wiring naman tayo dito sa line side. Pag nag-wiring kayo dito sa line side, huwag niyo kalilimutan yung bushing. Kasi baka mamaya naka, naka-splice na yan, yung palang bushing nyo, nakalimutan yan. So magkakalag na naman kayo. Tapos gagamit din kayo ng ano, ng cable tie para maganda yung pagkakabandil nyo ng ano, mga cable. Ginamitan namin to ng ano, solderless connector bawat dulo. Mas maganda sana to kung ito naka ano, naka bus bar. Uh, mas matipid siguro sa materyales yun kaysa ganitong setup. Pero inayos naman natin para maging magandang tingnan. Okay, ito napaka-importante nga pala nito sa isang wire gutter. So kailangan nga pala yung bisagra natin nakatago sa loob yan. Kailangan hindi siya nakikita sa labas. Pag maglalagay kayo ng bisagra, tanda na lang natin na kailangan lagi siya nasa loob ng wire gutter, nakatago sa loob. Okay, dito naman sa lagayan tayo ng silyo. Pagka sa line side, kailangan ano yan, mga tatlo pag ganito na karami. Huwag isa kasi hindi nila kakabitan yan, re-rejectin nila yan. Pag sa load side, kahit isang piraso lang na lagayan ng lock, okay na yun, pwede na yun. Basta sa load side. Ito yung grounding rod conductor namin. Papunta ron sa grounding rod. So bali yung standard yan, yung ibinaw namin na rod namin. Ah, nasa eight feet yan, eight feet. Okay, linis-linis na, tapos na kami. Okay, sa mga mananood, salamat sa inyo.